National budget may taglay umanong pork barrel ayon sa isang kongresista. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Grace Mariano.
RMN Live Report.
Nanindigan si Navotas Representative Toby Tiangco na pork barrel na maituturing ang bahagi ng pondo para sa ilang programa na nasa ilalim ng kaukulang ahensya ng gobyerno dahil kailangan pa itong i-request sa tanggapan ng House Speaker. Pangunahing tinukoy ni Tiangco ang mga pondong nakalaan sa Assistance for Individuals in Crisis Situations, ayuda para sa Kapos ang Kita Program, tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers at medical assistance for indigent patients. Giit ni Tiangco, hindi ang Office of the Speaker kundi ang mga ahensya dapat ang may kontrol sa nabanggit na mga pondo tulad ng Department of Social Welfare and Development, Department of Labor and Employment at Department of Health. Paalala ni Tiangco, ang pork barrel sa national budget ay mahigpit na ipinagbabawal ng Korte Suprema.
Sinabi ng Supreme Court, walang post-enactment. Walang action na kailangan sa Congress. Kasi nasa DSWD yan, nasa DOH, di ba? Bakit ka dito hihingi ng pondo kung naubos yung sa'yo? Hindi ba dapat dun sa department? O, ngayon, ba kami magde-deny, hindi kami dito kumukuha. Pakitaan ulit kami ng cellphone pag nag-request kami. O, bakit kami may portal dito? O, i-deny nyo nga na may portal dito. Pag gusto mo ng additional, papasok ka dun sa portal, dun ka magre-request. So, ibig sabihin, dito kami nagre-request.
Yan po si Representative Toby Tiangco, kasama mo sa Kamara, Radyoman Grace Mariano, TatakRMN.